Na kung saan sasamba ka lamang at maniniwala sa naglikha sa'yo. At paano ka sasamba? Sasaksi ka at susunod sa way ng propetang ipinadala niya. Dahil kung hindi tayo sasaksi at hindi tayo maniniwala sa mga isinugo niya, paano tayo sasamba? At ito yung problema. Maraming mga tao na naniniwala sa Diyos, pero kung paano sila naniniwala at paano sila sumasamba, sarili na nila itong solusyon na hindi sila sumusunod sa way ng pamamaraan ng mga propeta. At ang mga propeta, sila yung ipinadala para maging huwaran ng mga tao sa tamang paniniwala, tamang pagsamba, at tamang pag-uugali. Ang bawat sugo na ipinadala na nag-iisang Diyos ay sinugo sila sa kanilang mga nasasakupan upang iligtas ang mga tao sa kapahamakan tungo sa tagumpay. Iligtas ang mga tao sa maling paniniwala patungo sa tamang paniniwala. Iligtas ang mga tao sa kadiliman patungo sa liwanag. At ito yung mensahe na nagkakaisa sila. Ang lahat ng propeta magmula kay Adan hanggang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iisa lang po ang kanilang mensahe na paulit-ulit na sinasabi sa mga tao, tanggapin nyo na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah, at tanggapin nyo na ako'y sugo ni Allah. Ito yung kanilang mga aral. Dahil once na tinanggap natin na siya ay sugo, susundin natin ang pamamaraan niya. Anong pamamaraan? Tinuturuan ka ba na kung saan ikaw ay maging masamang tao? Tinuturuan ka ba na ikaw ay maging masamang ama, masamang anak, masamang asawa? Hindi po. Dahil dinadala ka ng bawat propeta upang ikaw ay maging mabuting lingkod sa Diyos, upang maging mabuting asawa, mabuting anak, mabuting magulang, at mabuting mamamayan. Doon ka dinadala ng bawat propeta at ito ang pinakamalaking aral at itinuturo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.